So ayun guys, nandito tayo sa Barangay Anos. So try naman natin yung drone natin sa area na walang signal. Walang internet siya. Walang signal yung Smart at saka Globe na SIM. Bali, screenshot ko muna doon sa cellphone para makita nyo kung talagang walang signal. Ito na yung screenshot oh. So makikita nyo wala siyang signal. So zero yung signal niya. So ayun, start na natin yung ating drone. S J R C F eleven four K Pro. So try natin sa area na walang signal na internet. Tingnan natin kung merong G P S signal dito. So isang, isang cellphone lang yung dala natin. So ito na rin yung gagamitin natin.
So ayun guys, nakaset up na yung ating drone dun sa cellphone natin. So makikita nyo meron siyang G P S signal dun sa taas. So kahit pala walang internet signal yung ating location, posible palang magkaroon ng G P S signal. Ito, ready to fly na siya, kaya pwede natin siyang paliparin.
So ayun guys, success yung ating drone. Nakalipad siya kahit walang internet signal yung location. So yun pala. So panibagong experiment dito sa drone natin. So pwede pala siyang paliparin kahit walang signal ng internet yung location natin. So okay yung ating G P S signal, malakas. So napalipad natin, kita nyo naman. G P S signal, hindi siya connection dun sa internet signal. Magkahiwalay pala siya. So bali siguro yung G P S signal is dito kumukuha sa satellite. So, open din itong aming lugar. Wala siyang mga puno. Kaya siguro malakas yung G P S signal niya.